Out mga road trip, ngayong araw mga sir ay magpapalit tayo ng gas tank cap ng Rouser one eighty. So naghanap na ako dito sa mga tindahan, sa tindahan ng mga motor. Mahirap talaga hanapin yung uh, pyesa ng Rouser one eighty, lalo na, na naka-piece out na ito ngayon. So sa mga tindahan, naghanap ako ng uh, gas tank cap pero wala akong mahanap. So ang ginawa ko, nag-search ako online. So marami palang mga accessories, mga uh, pyesa na makikita natin, humahanap natin sa Shopee at saka sa Lazada. Kaya orderin na natin para dumating na kaagad. So ayan mga bossing, nandito tayo sa Shopee. Maghanap tayo ng medyo mura. Mayroon dito four fifty, mayroon one thousand yung pinakamahal. Ayan, one thousand thirty, one thousand four hundred. So yung mura lang natin piliin, yung pinili ko ay yung four hundred fifty. So ito na nga mga boss, dumating na yung order natin, napakabilis. Kanina lang nag-order ako, ngayon dumating na. So ayan, buksan na natin mga boss para makabit na natin. So unboxing muna tayo sa nabili natin na fuel gas tank cap ng atin Rouser one eighty. So dahil naka-piece out na ang motor na ito, yung mga tindahan ng motor ay bibihira lang bumili ng pisa ng Rouser one eighty. So ayan, dumating na yung atin order. So sa tingin ko goods naman siya. Mayroon siyang pakapin na tornilyo ng Allen, Allen head. So testingin natin kung sakto ba, umiikot pa. So goods naman mga boss. Ayan, umiikot naman. Kaya plus ten sa akin si Shopee sa ngayon. So nasa one week yung paghihintay ko bago dumating yung order natin. Doon sa mga owner ng Rouser one eighty, huwag kayo mag-alala kasi ang daming pisa na mabibili natin sa online sa motor na ito. Although sa mga shop, bibihira lang yung nagtitinda ng pisa ng Rouser one eighty. So ayan, ikabit na natin mga boss. Ito yung luma. Ayan, yung bago.
Gwapo sa.
Papalitan na natin kagad yan para, kasi ito yung inuuna ko mga boss na palitan kasi kung tag-ulan siyempre papasukin yan ng tubig. At saka mag-i-evaporate din yung gasolina dyan kung hindi natin papalitan kasi may hindi siya kasi nakasealed. Bukas siya. Siguro pinilit ito dati kasi nabali yung lock niya. Pinilit siguro buksan. So gamit lang din na gamit gamit lang din tayo ng Allen wrench na tools. Hindi ko lang alam kung anong sukat ng Allen wrench na ito, pero makikita nyo naman, isukat nyo lang kung aling Allen wrench yung pwedeng gamitin dyan. So kailangan talaga sa pagbubukas mga boss, kailangan akmang-akma yung allen para hindi siya malus, hindi ma-round head. Kasi pag na-round head yan, patay na, hindi na matanggal yan. So ayan, luwagan lang muna natin para matanggal natin lahat. So <clears throat> isa-isahin natin tanggalin mga boss yung kanyang tornilyo. So sabi ko nga mga bossing, uh, hindi ko lang alam mga boss kung bakit yung Kawasaki dito sa Pilipinas ay hindi na sila nagbinta ng Rouser one eighty. Samantalang mayroon naman mga bagong labas nito sa India. Mga bagong model ng Rouser one eighty. So sa katunayan niya mga boss, yung dating Rouser na one thirty-five ay ngayon naglabas sila ng uh, panibagong kamukhang kamukha ng Rouser talaga na one thirty-five yung old model. Pero yung nilabas nila ngayon mga boss na uh, Rouser one thirty-five ay pinangalan nila sa N S one two five. Tapos mga boss, ginawa na itong uh, F I. So sa ngayon, yun, yun pa lang ang nilalabas nila at saka yung N S na naked bike. So hindi na ako nakakita ng Rouser one eighty talaga na nilabas ng Kawasaki dito sa Pilipinas. Kasi yung motor trade, yung motor trade naman talaga yung nagbibinta ng mga ganitong motor.
Sinabi niya yung susi.
So mga bossing, kung titingnan nyo naman ang motor na ito mga bossing ay napakaganda naman talaga. Pero aywan ko lang kung bakit hindi na pumatok sa masa. Tapos kung sa mga vibrate naman, napakaganda naman dalhin mga boss. Ang ganda nga dalhin nito. Hindi masakit sa puwit. Kahit long drive, maganda. Pang touring talaga ito mga boss, touring bike. So alam naman natin na ang Bajaj ay isa sa mga pinaka matipid na makina pagdating sa gasolina. Kasi mga boss, kaya naging matipid ito dahil sa dalawa yung kanyang uh, spark plug. So ayun, natanggal na natin mga boss. So takpan lang natin kasi baka pasukin ng dumi. So kung nakikita nyo dito mga bossing, ayan, ito yung bago natin. Sa tingin ko plug and play lang naman ito. So isusukat muna natin. So kung nakikita nyo mga boss, itestingin natin, ayan. Sa ilalim, ayan, dito sa ilalim mayroon siyang tornilyuhan. So ilalagay natin dito sa kabila. Ah, dito sa ilalim, sa ilalim mayroon din tornilyuhan, ayan oh. Titingnan natin kung kasya ba. So ayan mga boss. <clears throat> So try natin na i-tornilyuhan kung kakasya ba talaga yan. So ayan. Sa tingin ko may problema dito mga boss eh. Parang magkakaproblema tayo dito sa pagkakabit kasi mamaya titingnan natin kung ano yung magiging problema nito. So ayan, sarado natin. So hindi siya, yung magiging issue nito mga boss, kung susundin natin yung ganyang pagkakabit, ang magiging problema niyan, uh, tabingi. Ayan o, tabingi. Kaya tatanggalin natin ulit. I-disregards na lang natin yan mga boss. Hindi na natin yan susundin. So ipapantay na lang natin mga boss. Kasi tabingi siya oh. Ipapantay natin siya. So, hindi na natin yan susundin. Dito na lang tayo magtotornilyo sa itaas. Ayan. Hayaan na lang natin yung nasa ilalim. <laughs> So ayan mga bossing, ipaplastar lang natin. So para malagyan natin ng tornilyo. So mayroon dito kasing batang makulit mga bossing. So ayan, dapat nakaharap sa iyo yung parang araw para pagbukas mo ng susi, angat lang. So ganyan yung forma ng pag, uh, lalagay. Ngayon dito naman tayo sa tornilyo. So dito may nakita, may nakita na naman ako na problema. Yung tornilyo na kasama ng atin binili ay kasya naman siya mga boss, pero mataas. Ayan. So hindi siya pwede sa Rouser one eighty yung ipinadala nila na tornilyo. Kaya gagawin natin, tatanggalin na naman natin. So hindi natin yan magagamit dito sa pagkakabit. Yung bagong tornilyo, hindi natin magagamit yan. So tatanggalin na lang natin mga boss. So ayan. Kasi parang mataas yata, hindi babaon siya. So yun ang mga nagiging issue dito. So dalawa na ang naging issue dito. Tingnan nyo. Yung tornilyo mataas, yung bago. Kaya ibabalik natin yung luma. Kaya pag nagkab-, nagtanggal kayo, uh, be sure na itabi nyo, long, itabi nyo yung luma kasi yun din ang gagamitin nyo sa pagkakabit. So ayan mga bossing. So i-ano lang natin, i fast forward na lang natin mga boss. Kasi kayo nang bahala kung paano nyo ikakabit. Pero madali lang naman pagkakabit nito, hindi nyo na kailangan magbayad. Hindi nyo, hindi nyo na kailangan magbayad sa mga mekaniko para pag, magkabit ng, uh, ganitong pyesa ng ating Rouser one eighty. So may mga nakausap kasi ako, kasamahan ko na nagsasabi din na nag-discourage din sa akin na wag nang bumili ng ganitong motor kasi sabi nila mahirap daw yung pyesa.
Sa totoo lang, totoo naman talaga kung dito ka bibili sa mga tindahan kasi yun nga, nasabi ko na kanina, ang nagiging issue nito ay wala nang nilabas o naging peace out na ito at kakaunti na lang yung gumagamit ng ganitong motor. Kaya siyempre yung mga tindahan hindi na rin masyadong bumibili ng mga pyesa ng motor na ito. Kaya nga nung naghanap ako dito sa amin ng pyesa ng Rouser one eighty na ganito, yung takip ng tangke, wala talaga akong nahanap. Pero mga boss, sabi ko nga, pag nag-search kayo online, ang daming pyesa na mabibili nyo. So, one week bago ma-, bago maipadala, pag nasiraan yung motor nyo, ah, mag-order na lang talaga kayo. So, mayroon nga akong kasamahan na yung motor niya ay ganito rin. Tapos, ang naging problema sa motor niya ay yung block. Nabutas yung block kasi siguro sa sobrang layo ng biniyahe, tapos laging naka, laging mabilis yung takbo, hindi marunong magminor. Ayun, nasobraan, sumabog yung block. So hanggang ngayon hindi, hindi niya na ipinaayos kasi daw wala siyang mabili na pisa ng block. So kung titing-, titingnan nyo naman sa Shopee or sa Lazada, ang dami naman mabibili na block, isang set, mura pa. So siyempre kung mura, medyo hindi rin, hindi rin natin masabi na, uh, genuine talaga or original. Mayroon din naman yung mga ma- mahal din. Kagaya na lang ng gani, ng gas tank cap na ito, mura ito. Pero kung gusto mo bumili ng mahal, mayroon din naman mahal. Nasa yung ipinakita ko kanina ng mga mahigit one five or one thousand. So mahal talaga siya. So ayan mga boss, nakabit na natin. Testing lang natin, ayan. So ngayon ayos na, kabit na. May dalawang susi nga pala ito mga boss. So ito yung luma. Ah, tapon na natin siguro ito kasi wala na naman ito eh. Kung ibibinta natin, mura lang din naman. So ayan mga bossing, kahit mura siya, sa tingin ko okay naman, magtatagal naman siguro. Hindi mo naman kailangan ng mamahalin para sa gas tank cap. Ang importante, mayroon siyang uh, protection pag umuulan. So ayan, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, please subscribe, like, and share. So unang napalitan ng motor na ito.